Comelec ay kinumpirma na may apat na mga persons of interest na doon sa nangyaring pagpaslang sa election officer sa area ng Odin Sinsuat dyan sa Maguindanao del Norte. Yung lugar naman dyan sa Luzon ay kabilang din sa mga binabantayan ng poll body. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Isa Cotoner.
Kinumpirma ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na kasalukuyan ng may tinitignan ng poll body at Philippine National Police na apat na person of interest sa pagpatay sa election officer ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte na si Attorney Maceda Abo at ang kanyang asawa. Ayon kay Garcia, minamatyagan na ng Philippine National Police ang bawat kilos at may lead na sila sa impormasyon ng apat na taong ito. Dagdag pa niya, malaking posibilidad na ang pagpatay sa kanila ay dahil sa political na motibo na may kinalaman sa kanyang posisyon bilang election officer ng lugar. Patuloy pa rin itong sinusundan ng komisyon kung ano pa ang mga maaaring rason. Kaugnay nito, nagdagdag na rin ang poll body ng presensya ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police sa mga critical areas. Dinamihan na rin ang mga itinalagang Comelec checkpoints.
Again, katulad na nabanggit ng P N P at binanggit ko na rin nakakaraan, apat po na pinaghihinalaan na responsible sa pagpaslang ni, ni uh, Ginang Maceda Abo at ang kanyang asawa ang uh, kasalukuyan na ngayon na sinusubukan ng Philippine National Police na maaresto at uh, binamatyagan na yung bawat kilos. Uh, more or less, meron na po silang lead doon sa mga apat na tao na yan. And uh, uh, at the same time, nagdagdag po kami ng puwersa ng Army at saka ng P N P doon sa mga lugar, sa mga critical areas. Kasama na rin po yung pagdadagdag ng mga uh, checkpoint sa iba't ibang parte ng ating bansa. Political. Political. May mga tinetrace kami ng mga ibang uh, bagay na magmula sa pagbabago ng mga electoral board members, pagmula sa paglilipat ng mismong uh, polling place kung saan boboto. Yan kasi ang highly contentious sa kanila. Sino ba magsisilbi? Bakit yan ang magsisilbi? Bakit yan pinili nyo? Bakit
Matatandaan na noong nakaraang linggo ay tinambangan si Attorney Maceda Abo, isang election officer ng Comelec, kasama ang kanyang asawa. Sila ay pinagbabaril sa loob mismo ng kanilang sasakyan. Samantala, sa kaugnay pang balita ay pinahayag ni Garcia na binabantayan na rin nila ang Abra dahil sa mga sunod-sunod na karahasang natatala sa lugar noong mga nagdaang araw. Anya, hindi magdadalawang isip ang komisyon na isailalim ang Abra sa Comelec control kung patuloy na magkakaroon ng karahasan o pananakot sa mga botante sa naturang lugar. Dagdag pa niya na huwag subukan ng komisyon pagdating sa pagpapanatili ng kapayapaan sa isang lugar. Kaya nilang gawin ang lahat, magkaroon lamang ng maayos at mapayapa na eleksyon sa Mayo.
Abra, lagi na lang yan.
Ah, konting-konti na lang yan sa Abra na yan. At uh, don't test the patience of the Commission as far as this province is concerned. We place Abra under Comelec control in twenty twenty-two. We place Abra under Comelec control in the barangay and S K elections. We will not hesitate to place Abra under Comelec control once again kung ganyang matatakot ang mga mamamayan at may mga buhay na nasasakripisyo. Sana naman, sana naman sa mga susunod na araw, sana i-take nila as a warning kung ito man ay politiko, kandidato o sino pa man, yung warning ng komisyon. Hindi naman nila gugustuhin na malalagay sa Comelec control yung area nila.
Mula sa Comelec Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote twenty twenty-five coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!